Alam ko mahirap din yung trabahong nakaupo ka dyan, nagdadrive ka pa ganyan-ganyan. Tapos yung mga cameraman din natin, maghapon din na nakahawak ng camera, nakapokus sa trabaho. Nakakangawit din mga kababayan, di ba? Nakakapagod din. Sana pakaingatan ninyo, no? At saka sana magustuhan nyo rin. Kaya naman mga kababayan, naisipan ko rin na bigyan ng gift itong aking team, no? So, andyan na ba lahat? Yes po! Ay, very good. Ay, pagod mga kababayan. Maghapon ng biyahe ng team kung saan-saan kami nakarating. Pero thank you Lord dahil nakauwi kaming maayos at ligtas. No? At alam ko mga kababayan na itong aking mga kasama, lalong-lalo na sa ating mga piloto na maghapon halos mga kababayan na paikot-ikot lang ng ganyan. Alam ko mahirap din yung trabahong nakaupo ka dyan, nagdadrive ka pa ganyan-ganyan. Ako nga mga kababayan na nakaupo lang po ako, nakapapagod. Much more pa kaya yung halos maghapon kang nagdadrive, tapos nakakonsentrate, tapos yung mga cameraman din natin, maghapon din na nakahawak ng camera, nakapokus sa trabaho. Nakakangawit din mga kababayan, di ba? Nakakapagod din. Kaya sa loob ng maghapon, gala, trabaho, eto, nakauwi kami. Kaya thank you Lord dahil kami ay laging nagagabayan at maayos. Pero syempre, gaya na aking sinabi, hindi po biro-biro yung biyahe, pagod, trabaho, focus. Kaya naman mga kababayan, naisipan ko rin na bigyan ng gift itong aking team. No? So, andyan na ba lahat? Yes po! Ay, very good. Ayan. Ito, may gift ako sa inyo. No? Sana, tawag nito, sana pakaingatan ninyo. No? At saka, sana magustuhan nyo rin. At kung sino man ang hindi ko mabigyan ngayon, sunod na araw, huwag magtatampo ha. Walang magtatampo kasi hindi ako perfect. Pero sunod na araw, baka kayo rin, no? So, eto, may mga pangalan naman na to. Siyempre, sino to? Kuya Jesse! Ayun. <laughs> <laughs> Para sa'yo.
Yun oh.
Ayan, ah. Buksan mo, pakita mo.
May laman ba?
Oh. Ayun! Oh, mamaya mo na buksan. Excited ka eh. Hintayin mo yung mga kasama mo. Ayan. Next. Kuya Rizky. <laughs> Ito.
Mamaya.
<coughs> Wait lang. Okay, pakita mo lang.
Pakita ko lang yung kahon.
<laughs> Oo. Sunod, Boss JB. Ayan. Maliit yung kay Boss JB. No?
Thank you, thank you, thank you so much.
Ayan. Dito ba? Ayan. Minsan-minsan pasayahin din natin sila. Ayan. Kuya Sam. Ayan. Yuhuy! Oh, pakita mo yung box. Ayan. Okay. Kuya Chris. Ayan. Alam ko mabigat yung camera. Kaya mabigat-bigat yung binigay ko sa ano, sa cameraman natin. Oh. Eh, pakita mo yung box.
Oh, mamaya na!
Ayan. Hindi, box lang. Silipin mo. Wow! <laughs> Siyempre, luma pero bago. <laughs> Ayan mga kababayan, KJ27. Ayan. <laughs> Ayan.
Thank you, Dad.
Ayan. Bago, guys, bago. Pero luma. <laughs> Sino ang nakakaalala at nakakakilala pa kay KJ? Ayan. <laughs> At syempre, kay Bandem!
Hoy! Bandam!
<laughs> Okay. Ayan. Oh, hawakan mo lang yung box.
Pat.
Okay. Oh, wait lang. Ayan. Okay, guys. Sana yung mga bigay ko sa inyo, dito ka kayo, parang hindi kita. Sana iingatan ninyo, no? At pasensya na kayo. Yan lang ang nakayanan. Pero kung sino man po yung, hindi pare-pares kasi ang price niyan. Kasi, ano yan eh, tawag nito, ibinagay lang sa inyo, pero sa price, hindi magkakaparehas. Pasensya na kayo kung may mababa, may mataas. Basta yan, galing sa puso ni Daddy Frankie. Para sa akin, pantay-pantay. Lahat kayo mahalaga sa team. Walang itutulak, walang kakabigin. Ang akin, pantay-pantay po ang lahat. Ano? Hindi porkit ikaw ang editor, ipapaboran na kita. Hindi porkit ikaw ang driver, ay no. Kahit ikaw ay tagaluto lang dito sa bahay, mahalaga ka at importante ka. Di ba? Parang walis tingting yan mga kababayan. Pag-iisa, dadalawa, tatatlo, hindi malakas. Pero lahat tayo, pag nagsama-sama, nagkaisa, very strong. Tama ba, Bandam?
Tama.
Oh, tama. Okay. Ay, si Sam tsaka si ano, dito kayo. Yan. Oh, dito kayo. Pakita nyo yung mga ano, buksan nyo. Yan. Okay?
Oh. Anong masasabi nyo?
Oy!
Oh.
Yun. Thank you so much.
Yun, oh.
Ayan. Ano yan?
Oy, sapatos!
Ay, tsapa. <laughs>
Sapatos!
Ayan. Oh, di ba? Ay, putsang gala. <laughs> Pakita mo. Yun. Baliktarin mo naman.
Bago nga, no? Ayun, oh.
Ah?
Bago, no? Bago.
Sanggala. Ayan. Ayusin mo para makita. Oh.
Dads, alam na alam mo talaga yung kulay na gusto ko.
Ay, siyempre, kakulay mo yan. Nugnog yan. <laughs> Sabi ko sa inyo, eh, binabagay yan eh.
Thank you. Yeah.
Okay? Oh, ito, damit naman. Okay.
Pinili ko. Dads, thank you.
Oh.
Ang ganda, oh.
Anong masasabi nyo kay Daddy Frankie?
Thank you so much.
Salamat po!
Thank you.
Ayan. Thank you so much po.
Dadran.
Ayan. <laughs> Huwag mo takpan yung mukha ni Bandam.
Kumaka.
<laughs> Ayan.
Tagakain ka lang, meron ka?
<laughs>
Meron ako eh.
Grabe ah.
Oh.
Ikaw malaktok ka eh.
<laughs> Ito, malastog. Ah, huwag kang malastog, Jesse. Ano? Okay. Pero ano't ano man natatanggap natin, guys, pasalamatan natin parati si God. No? Hindi po yan darating kung hindi sa gabay ng ating Panginoon. Sam, tatlong pangungusap lang para kay Daddy Frankie.
I love you, Daddy Franks. <laughs> Thank you so much.
Ano pa?
Pagigihan pa namin yung trabaho namin para ano.
Ay, asahan ko yan. Kuya Rizky.
God bless you.
Ano pa?
Always. Maraming salamat.
Ayun.
Maraming salamat.
Pango!
Yun! Thank you, Daddy Frankie. At sana marami pang blessing uli.
Oh.
At ulit-ulitin pa.
Ayun. KJ?
Ayun, Dads, nung noon hanggang ngayon, hindi nagbabago, Daddy Frankie pa rin talaga. And salamat sa pagbabalik ko dito sa bahay mo.
Ayun, thank you. Kuya Bandam!
Salamat ng Darangke. Meron akong bagong sapatos. Sa ating sapatos ko, luma eh, matagal na eh.
Anong luma? Binili ko lang yun nakaraan. Saan natin binili yon? Oh, magkakasama yata tayo noon binili. Ay, hindi. Hindi, last Christmas lang binili.
Mike.
Oh, last Christmas, last December lang binili ang luma. Kaya lang guys, ang baho, kasi nilublob niya.
Pare.
Nilublob sa tubig, tapos sinuot yung basa. Ha? Huwag mo na isusuot yung basa, ah.
Basta. Hindi ko to. Nalabay ko sa sapatos, nalabahan ko eh.
Ay, bakit nagalit yung sales lady kanina nung nagtanggal ka ng sapatos? Ang baho daw.
Dati, hinuko yung sapatos. Talo tuyo tayo basa.
Oh, huwag mo isusuot yung basa.
Ito na susuot tuyo, di basa.
Okay. Oh, very good. Si ano?
Christian.
So, yun, Dads. Unang-una gusto kong magpasalamat kasi tinanggap mo ko sa team.
Oo.
Tsaka sa team, syempre, maraming maraming salamat tinanggap nyo ko. Asahan nyo, pagbubutihan ko lalo ang trabaho ko dito sa team.
Ayan.
So, yun. Maraming maraming salamat po.
Si Boss JB mga kababayan, marami na daw siyang sapatos kaya damit ang kinuha niya. Ayan.
Yan, yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na ating mga kababayan. Thank you, thank you so much, Kuya. And thank you sa iyong binigay.
Ayan. Ayan. Si Tax, wala pa, sa susunod na lang daw. Ayan. <laughs> Siya yung humawak ng camera mga kababayan at marami din sapatos si Tax, no? So, God bless sa Team Daddy Frankie. God bless sa atin lahat. Ganon din sa ating mga viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Ginabi na kami mga kababayan. Bye-bye po!
Yo, bye-bye.
Yay! <laughs> Okay.
Ayaw ko na, may sapatos na ako!
<laughs>